Ito magandang sando.
Ngayon take lang bili mo.
Kentucky nga, yung liit ng size.
Hmm. Ganun talaga yun, maliliit. Yo, what up? Ito nga pala yung new tattoo natin.
Ang bibili niya uniform, yung t-shirt niya na mga puti ang sinusuot niya eh.
Yan. New tattoo natin. nineteen ninety-four. Man, man, nakita mo ka man, no? No? Nakita mo ko.
Sabi ko naman yan. Puti, isang ano. Isang linggo, isang linggo ko sa Muñoz, ikaw labas-labas, puti ka na agad.
Sa linggo lang. Yo, may new tattoo. Nagpatattoo na naman ako. Ma! Ma, ano masaya mo? May tattoo ako, ma. Bago. Bago.
Ano sa'yo eh?
Shape lang ba?
Ang mga katawan mo, ginagawa mo yung ano.
<laughs> Shape lang may bagong tattoo ko. Oh. Di! Hanggang dito lang yan mo. Ma, isa pa dito mo. Ma. Dito mo, isa pa dito mo. Dito, isa pa sa leg.
Hey, Jesus! Ang kanyang justice.
Oh, mas ma. Yo, yung nanay ko, sabi ko niya, magkapatattoo pa ako sa leg ko. Ano masabi mo, ma? Di, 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 dito mo.
Binalad na siya.
Ma, di, di, dito lang, isa lang dito.
Kakakanser yan.
Dito, magpapatato.
Dalawang justice, maganda yan. Yung iba nga, pinapatanggal na eh.
Magpapatato.
Kasi pag nagano ka, pag hindi ka pwede mag-donate ng dugo, pag may tattoo ka.
ten years. ten years. Yan, nanay ko, di ba? Kaya kayo, pag kayo magkapatato, huwag na kayo magpaalam. Kasi pag kayo nagpaalam, hindi kayo papayagan, ipakita nyo na lang agad yung tattoo nyo. Di ba? Ganun ginawa ko dati. Nagpatato ko ito.
Ang principal.
Di ba?
Ay, yung iba nga, pinatang- pinapatanggal na eh. Oo, ikaw, magpapatato.
Di ba? Di ba? Kaya kayo,
Ano kasi ang purpose niyan?
wala lang, ano lang, arts lang, arts. Arts lang. Oh, arts lang, oh, di ba? Ah, kaya kayo sa mga gusto nyo magpatato, mga magulang nyo, huwag na kayo magpaalam kasi pag kayo nagpaalam, magagalit na. Pero man, nung nagpatato ko man, nat, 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 natawa ka ba ma? O nagalit ka sa akin, ma? Tama lang. Ma.
Hindi ako, ayoko sa'yo.
<laughs> Di ba? Kaya kayo ha, pag kayo nagpatato, huwag na kayo magpaalam ha. Ipatira nyo na agad ha. Isibigay kasi T V, peace out na. Bye-bye.